Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Isang coastal cleanup drive ang pinagtulungang maisakatuparan ng mga kapatid sa Distrito Eklesyastiko ng Zamboanga Sibugay, akay ng kanilang damdamin na makatulong sa komunidad. Si kapatid na Delight Rojas para sa detalye.
Bilang bahagi ng I N C Giving Project na inilunsad ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, isinagawa sa Distrito Eklesyastiko ng Zamboanga Sibugay ang isang coastal clean-up drive sa dalampasigan ng Gubawang, lungsod ng Naga, dito sa probinsya ng Zamboanga Sibugay. Layunin ng aktibidad na makatulong sa pangangalaga ng kalikasan at maipakita ang malasakit ng mga kapatid sa kanilang komunidad. Pinangunahan ito ni kapatid na Eranio P. Fabella, tagapangasiwa ng distrito, kasama ang mga ministro, ministerial workers at mga may tungkulin sa distrito. Nagbunga ang aktibidad ng ibayong pangkasiglahan at pagkakaisa ng mga kapatid at naging inspirasyon din nila ito sa patuloy pang pakikipagkaisa at pagtugon sa mga gawain at aktibidad na inilulunsad ng pamamahala. Mula po rito sa Zamboanga Sibugay, ako po si kapatid na Delight Princess Rojas para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live ang Musical Evangelical Mission sa iba't ibang mga distrito sa Pilipinas at ang isinagawang I N C Giving sa mga distrito eklesyastiko ng Sorsogon, Bataan, at General Santos City, South Cotabato. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang hapon po.